Hello mga loves! May isi-share lang po ako sa inyo. Baka hindi nyo pa ito alam at, at lalong-lalo na doon sa mga baguhan nating mga kapwa creator, kapag tayo po ay nakapag-turn on na ng ating professional mode uh, na dating profile lang natin. So ngayon po ay wala na po yung privacy dahil lahat po dyan ay nakapublic na. So mga kalalabs, tayo po ay mga content creator na. Hindi na po tayo yung dating mga nanonood lang tayo sa mga sikat na content creator. So mga kalalabs, ang lagi po nating tandaan na ang pag-share ng mga video sa ating mga kapwa creator ay hindi naman talaga masama. Pero dahil tayo nga po ay isang content creator na, pananatal- pananatiliin po natin na ang ating account ay laging malinis. Makapag-share man po tayo, yes, that's right, para mapansin din po yung ating mga content. Pero mga kalalabs, ang mga violation ng mga sinishare natin ay hindi agad yan lalabas sa isang araw lang. So, nandyan na po yan sa five days, seven days, so ganon. So, para magiging safe ang ating mga account, mga kalalabs, lagi nyo pong tandaan, dapat lagi nating nililinis ang ating mga account, ang mga sinishare natin after a week or five days before, lagi na nating dinidelete mga kalalabs. I-delete natin ang mga na-shares natin ng mga account dahil tayo nga po ay content creator na. So, dapat tayo, kung sila nga mga malalaking content creator ay hindi gaano nag-shares ng mga content sa ating mga kapwa creator, tayo pa kayang mga maliliit na content creator, o diba? So, ganun din naman po talaga yan mga kalalabs. Makapag-share man po tayo ng mga videos, katulad ko nga po, nakapag-share din naman po ako ng mga videos kahit nga sa aking ibang mga page, sinishare ko pa rin po dito sa aking Naidz T V. Pero nga mga kalalabs, yan po ay dinidelete ko pa rin po yan after three days to four days until up, dinidelete ko talaga yan mga kalalabs. Nakahelp man tayo sa pag-shares pero kailangan din nating i-delete yan dahil content creator na nga po tayo. Tandaan natin dapat maging malinis din po ang ating mga account dahil dyan po nagko-cause din po yan ng trouble. Nagkakaroon din tayo ng violation. Mga kalalabs, iisipin natin content creator na po tayo ngayon kapag tayo po ay naka-professional mode na. Kung kaya ng mga matataas na content creator or malalaking ng followers, kaya din po nating mga maliliit. Huwag po tayong magpapaapi sa mga mal- malalaking content creator na tayo ay share ng share. Sa akin, yes, naghihikayat din ako sa inyo na mag-share ng mga videos, pero ito nga po lagi nating tandaan, pwede tayo makapag-shares, pero lagi po nating lilinisin ang ating account mga kalalabs, i-delete natin after a week ang mga na-share nating video. Huwag nating hahayaan dyan sa ating timeline na nanatili ang ating mga shares dahil content creator nga po tayo ngayon. So mga kalalabs, yan lang po ang isi-share ko sa inyo. Ang aking Miss Sibak ay pwede nyo ring i-follow yan dahil ako rin po yan at dyan din po ako nag, nag titip sa inyo ng mga tutorials dahil itong aking Naidz T V ay may kunting palo pa po ito dahil nadamay ito pero patuloy pa rin ako. It's okay lang po yan. Part of uh, magpagiging content creator yan dahil gusto nating tumulong, pero yun nga po. Pero but it's okay. I know you will always support me. Bye-bye!